Yan, good morning, good morning. Yan, kain na tayo guys. Oh. Meron tayong crispy fry na prito. Konti na natira. <laughs> Yan na lang natira guys. Oh. Tapos may adobo. Yan, adobo naman. Oh. Hindi na kahit almusal tayo. Hindi na ako kailangan na ano, mag ketchup kasi masarap eh. Yan. Mm, sarap. With adobo. Mm. Okay guys, kain tayo. Mm. Sarap kumain. Sarap kumain guys, lalo na pag nagkakamay ka. Ma-feel mo yung kakainin mo. Diba? Mm. Sarap. Mm. Tingid. <laughs> Mm. Sarap kumain. Hindi na kahit almusal na tayo. May ano dun? Humihingi na yung pusa. Maya-maya bigyan ko yan. Kasi humihingi na siya. Kawawa naman. Mm. Sarap. Almusal na ako guys kasi ano, biyahe ako. Naghihintay yung mga pusa sa ay, aso sa ano ko, likod ko.